Uh, mapagpalang hapon po sa ating lahat mga kapatid. Welcome back po sa aking munting channel, ang SIQUIJOR Healing Island. At so kung bago pa lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyong kalimutan mag-like and comment. And huwag niyong kalimutan mag-subscribe. And pakipindot na rin notification bell para lagi po updated sa tuwing meron pong bagong upload na video. So kumusta po yung lahat mga kapatid, mga kapatid ko sa spiritual, mga bro sis, at sa lahat po ng nanonood po, sa lahat ng mga patuloy na sumasam, uh, sumusuporta sa akin, kumukuha sa akin ng gamit, at nagtitiwala higit sa lahat sa ating Diyos na si Yahweh, no? At sa akin, no? So mapagpalang uh, hapon po ulit sa ating lahat mga kapatid, no? Uh, ngayon mga kapatid, no, uh, sobrang nagpapasalamat po ako at maligaya po ako sapagkat <clears throat> nakarating na po yung mga bao na isang mata at isang bibig sa akin, no? In-order ko po ito mga kapatid doon sa Leyte, oh, sa kasamahan ko, no? In-order ko po ito sa kanya. At ngayon mga kapatid, maglalangis po tayo, no? Maglalangis po tayo kasi kakasa po tayo ng Electrum Healing Oil, no? Para ang kasang gamit natin maging mas mas mas, mas mabisa po siya, no? Kasama ang mga mutya ng kidlat at mga iba't ibang uri ng mga kahoy na mga panggamot, no? Para po sa inyo po. Kaya kabady po ito ng Kalmin na Electrum Kalmin Lightning, no? Kabady po ito mga kapatid. Baga isang set po siya. Pero sa ngayon mga kapatid, hindi ko po siya hahaluan ng ordinary. Kumbaga, i-pure ko po siya. I-pure na ganito kasi maraming naghahanap na pure lang, no? Pure lang ang ilagay. Okay naman yan, pero may kamahalan lang talaga, no? Kung original na wala wala talagang ano, wala talagang halo na ordinary na niyog, no? Kung puro lang talaga ganito. Yan. Mm. Yan po. Yan. Kinuha ko po ito sa kanya at ngayon po siya nakarating. At ngayon po mga kapatid ay lalangisin ko po ito, no? Para sa papalapit na po kasi yung ano, Biyernes Santo, no? Papalapit na po at may mga kapatid po tayo na naghahanap ng mga pandipinsa para sa ating pamilya at para po sa ating mga anak at sa ating sarili, no? Magkakasa po tayo mga kapatid ng Electrum Healing Oil na Full po siya, no? Full siya sa mga kasangkapan, mga kahoy ng mga pandepensa, mga panggamutan at mutya ng kidlat at iba pa, no? E, special ko po siya pagkasa, no? Para po sa inyo po, para maging kabady po siya ng kalmin na electrum, no? Lightning. Yan po. Yan. Mga bao na walang mata po yan. Ah, isang mata, isang bibig. Yan. Ito na po yung mga laman niya. So, dyan po natin siya iluluto. Yan. Pasensya na po kayo sa paligid, no? Medyo makalat lang kasi kakatapos ko lang mag ano, mag magkayod ng niyog ganito. Magkayod nitong isang mata, no? Kasi kakarating lang. Kasi hindi kasi ito pwede pabukasan mga kapatid, baka mamaho yung ano, baka maano siya ba, mapanis. Oh, kailangan siya ano, kailangan siya i ilangis agad, no? Kaya yun lamang po mga kapatid, no? Abangan niyo po yung pagkakasa ko po at mayroon po akong bagong i-release na talandro na ilalagay sa Electrum Healing Oil, no? Full upgrade, no? Na mas pinalakas pa, no? Sa tulong ni Yahweh. At ready na po yung mga kasangkapan, no? Na mga isasangkap ko po soon, no? Para po sa inyo po, sa mga nagtitiwala po. Kaya yun naman po mga kapatid, no? Update ko po kayo mga kapatid sa ano, dito sa YouTube, makikita nyo naman po, at sa F B, para po makita nyo po yung kasa ko. At sa mga nais kumuha po, legit po tayo. Add nyo lang po ako sa F B, Alexander Sia, o kaya maglagay po ako ng link po sa ibaba para madiretso po kayo sa F B. Pindutin nyo lang po yung link ko para madiretso po kayo kasi marami pong naguguluhan mga kapatid. No, marami pong naguguluhan kasi hindi nila mabasta-basta mahanap yung F B ko kasi maraming kapangalan ko na Alexander Sia. Pero nag-iisa lang po yung profile ko, yung naka shades, no, at isa lang po yung account ko. Hmm, yun po. <clears throat> Kaya P M nyo lang po ako sa mga nais po. At saka pwede po tayong magpadala sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. Pwede din po, no? Ang pagpapadalhan po natin mga kapatid, L B C or G R S, no? At kung sa ibang bansa naman ay post office. Yan po yung pagpadalhan po natin ang gamit. Hmm.
para po makarating po sa inyo. Oh. Legit po tayo. Uh, once na ma-add nyo po ako sa ano F B, makikita nyo po yung mga pinupost ko doon ng mga kasa kong gamit at mga tao na nagpatunay po sa aking gamit na sila rin po ay nakapagpatunay po. Hindi lang nagmula sa aking salita, kundi nagmula po sa kanila po. Pagkatulad po ng sabi ko ay hindi po ako magpapatunay, kundi po yung nakakuha. Kasi sila po yung nakakuan sa aking gamit, no? Sila po yung gumagamit, no? Kasi ihahayag naman yan, no? Sa tulong ni Yahweh po. Oh. Huwag niyo lang pong ano, uh, ipagdamot sa akin kung sakali mang kumukuha kayo ng gamit sa akin, ihayag niyo po kung ano po yung kagalingan na na nadanas na, nadanas niyo po, no? Para po yan sa kapurihan niya, no? Ihayag niyo po, ihayag po natin pagkat kinaluluguran po tayo ng Diyos na si Yahweh kung ihahayag po natin yung kapangyarihan niya, no? Kasi maraming iba na gumaling, eh, hindi naman sila nag-up, nag-update kung anong, anong nangyari. Huwag po ganun. O, ihayag po. Magsabi lang, bro, salamat bro kasi nakatulong po yung ano. O, nang totoo, yung totoo po. O, magsabi kayo ng totoo na yun ang nangyari, nakatulong ito bro, gumaling yung anak ko, gumaling yung pamilya ko, salamat sa iyo. Yun, yun po. Yun po. Ihayag po natin ang kanyang pangalan sapagkat yung mga nakakuha naman, ihayag talaga nila yan, no? At higit sa lahat, ang taas na po yung magsugo para mahayag po yung ang kanyang kapangyarihan, no? Kaya yun lamang po mga kapatid, no? Abangan niyo po mga kapatid. Yan po. One eye na bao na isang mata, isang bibig. Gagawin po nating langis, no? Yung puro talaga siya. Yung puro, walang halo. Yan po. So mapagpalang hapon po sa ating lahat. And Yahweh bless us po sa ating lahat. Mahal ko po kayo. Abangan nyo lang po soon.